Senator Raffy Tulfo, sorpresang binisita ang isang accommodation sa Quezon City para sa mga O F W naghihintay ma-deploy papunta sa ibang bansa. Ang nasabing accommodation niyang ito ay pinapatakbo ng isang recruitment manpower agency. Pagdating ni Raffy Tulfo sa nirereklamong accommodation ay bumungad nga dito ang nakapanlulumong sitwasyon ng ating mga kababayan na animoy parang nasa loob ng isang kulungan na nagsisiksikan sa isang maliit na kwarto. Dagdag pa rito ang mga hindi maayos na pasilidad katulad ng mga tulugan, palikuran at hindi pagsunod sa mga safety regulation na pwedeng ikapahamak ng mga tumitira doon. Ito nga ay kung sakaling magkaroon ng emergency or sunog. Saksihan natin kung paano nagulat ang nagpapatakbo ng nasabing accommodation ito sa pagbisita ni Senator Raffy Tulfo.
Sabihin niyo, pito lang tayo lagi. Huwag ganun. Tayo, bilisan niyo ang tawag ka. Si Raffy Tulfo.
Magsisiksikan sila parang sardinas dito. Parang city jail net po. Parang sila nasa purgatorio. twenty, pinagkasya mo rito. Ma'am, huwag kang tumulong kay mata. Hindi ka ng konsensya. So, ma'am, pwede tayo mag-inspect? Tingnan natin. Ma'am, ito po ay para sa kapakanan nyo ito ha. Kasi nakakatanggap kami ng reklamo na hindi rin maayos yung accommodation. So, gumagawa kami ng random inspection. Ito po sa gabi, dapat wala po itong kandado.
Yes po.
Dapat ito hindi itong padlock. In case of emergency, pwede silang tumakas. Kasi siguro kaya kinakandado, akala niya tumakas. Ito ba yung siya?
Yes po.
Paliguan.
Yes po.
Kung paliguan, saan yung shower?
Ah, dito lang po, sir. May timba lang.
Ah, hindi pwede. O, see? O, tulad nito, tabo-tabo. Bakit tabo-tabo? Dapat may shower. Tapos, tingnan mo, wala man lang toilet seat. So, anong gusto mo mangyari? Naka-squat? Dapat yung may toilet seat, ma'am. Dapat yan, mayroong flush. O, tapos butas-butas yung bubong. Ano po ito?
Tinitinda ko po to, sir.
Tinitinda mo.
Yes po.
Binabayaran nila.
Yes po.
O see, diyan tayo eh. Kaya niya kinakandado yung pinto para one-stop shop na siya rito. Lahat ng pangkailangan, bibilin sa kanya. Nagninegosyo pa siya. Walang karapatan ng O F W lumabas para bilhin yung necessity. So yung bahay mo ba may flush o buhos-buhos?
Meron po flush.
O, kung meron palang flush yung toilet ng bahay mo, bakit itong mga O F Ws natin, mga kliyente mo na pinagkakitaan ninyo, bakit walang flush?
Kasi po nangyayari po, pag may flush po, napapabayaan po tuloy-tuloy yung tubig.
Ah, hindi. Eh di magkuha ka ng maintenance na i-repair. So kung anong meron ka sa bahay mo, yun din dapat ang meron sa mga kliyente mo. Yun ang dahilan kung bakit kami magandang bahay, may magandang toilet, may magandang shower. Dahil sa kanila. So walang pinto. O, kita dito. Lagyan mo ng pinto.
Apo.
Kasi kung walang pinto, kita mo open o screen. O, paano kung may mga naka, may teleskopyo doon?
Sige po.
Matiteleskopyo sila habang naliligo dito. Pagpipiestahan sila. Ilan ang O F Ws dito?
Mga nasa uh, forty po. Mga forty.
forty.
Opo.
Wow! Ilan ang bedrooms?
Uh, meron pong tatlo sa taas po. Tapos meron po dito po sa baba.
Ito po yung nagsisilbing bedroom. Now, as you can see, sir, naku, uminit ang ulo ko, sir. Kita mo, ilan sila? Ibig sabihin, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Sa ngayon nga, mga kapatid, pinagpapawisan na ako, nainitan ako. Just imagine, magsisiksikan sila parang sardinas dito. Parang city jail nito, sir.
Pasensya na po.
Tapos wala sila mga cabinet. This is too much.
Yung dali mo na isa.
Dapat alagaan nila kayo.
Tago mo na.
Kasi kayo po ang nagbibigay ng pera sa kanila. Ano, pwede ba? Kaso sa nakita ko po, hindi po maayos yung trato sa inyo.
Hindi.
Sorry ma'am, para kayo mga preso.
Ito po yung
Kawawa naman po. Oh, ang dami nila, oh. Sobrang dami, oh. In fact, meron pa doon sa van. Ano yung mga nasa van ngayon? May mga gamit. Papasok pa lang.
magre-report pa lang po. Pero iayusin po namin sila po.
Mag-report pa lang, nga. Oh. You see, ma'am? As it is, sobrang siksika na. Meron pa isang van doon na papasok pa lang na punong-puno. Ano naman po ito? First aid. Okay. First aid niya. Oh, dapat pag first aid, pag ginano ito mo, may mga gamot.
Apo, apo, apo.
Nasaan yung mga fire extinguisher mo?
Ah, pinarefill ko po.
Hindi pwede at all times.
Mamaya po, i-deliver po.
No.
Apo, apo, I understand po. Pasensya na po.
Dapat may mga fire extinguisher dito kasi siksikan sila eh.
Meron po, meron. Apo.
Dapat nakalagay strategically sa mga lugar na in case of sunog, pwede sila mag-spray.
Meron po, meron po. Apo. Meron po, meron po. Pasensya na po, sir. Pina-check ko kasi kanong weekend.
Extinguisher.
Bye-bye.
Oh, ito na naman. As you can see, tingnan nyo po, yung mga gamit, nagkalat lang dyan. Kasi nga po, wala sila mga locker, wala mga cabinet. Ano dapat ang ratio para sa isang accommodation?
Dapat po talaga, sir, yung ano, yung meron silang mobility.
Tumira.
Pero kung titingnan po natin, sa dami po niyan, maliit po yung area for to accommodate all of them.
Ang iniisip ko nga po, ma'am, eh sana double deck man lang.
Meron pong mga ibang may double deck.
Ah, da- sir, pasensya na po. Dati po kami nag-double deck po. Ang naging problema po, number one po, uh, yung mga kuto. Pero binabayad po.
Naku, sir, ang babaw naman ng... Wag, sir.
So, ay, hindi, sorry, hindi pala kuto. Surot pala po. Surot. Surot, sorry. Meron po kami, meron po kami quarter, monthly maintenance po from, from Mapicon.
No, sir. No, sir, nagpapalusot ka lang.
Lahat kayo galing probinsya, ano?
Opo, opo. Sabi po sila.
Okay. Ayoko naman ma-shutdown sila kasi paano naman sila. Ang gusto ko siguro, sir, mag-rent ka pa ng isang bahay para yung ilan sa kanila ma-transfer doon.
Maghanap po ka. Ba, ba, sige po. Opo, meron po.
At saka, sir, Katoliko din ako siguro tulad mo.
Opo. Opo, opo.
Okay yan, pero dapat, hindi naman lahat yan Katoliko eh. Meron naman sa kanila dyan mga Muslim, may mga non-Catholic.
Opo.
Dapat may isang kwarto na prayer room. Magpadala ka rito, dapat paminsan-minsan ng pastor, kinakausap sila. Magpadala ka ng imam, padala ka ng pare. Diba, hindi naman lahat kayo Katoliko? Ikaw rin po may-ari nito.
Kami po mag-asawa po.
Okay, mukhang okay-okay dito ng konti, kahit papaano.
Mistake.
Pwede makaakyat?
Sige po, sige po.
Ah, sige po, sir.
Sige po.
Kasi in addition po, sir, we provide also yung
Tapos si D M W.
Ma'am, ito, pwedeng may matiso dito. Ayan, oh.
Sige po, papaayos na lang po namin.
Oh. Di ba?
Opo.
Ah, dapat i-repair po yan.
Opo.
Opo, opo.
Opo, gagawin po namin, sir.
Grabe. Oh, ito pa po, ma'am. O, tingnan nyo. Oh. Oh, paano kung may matiso dito? So, pag nagkaroon ng sunog, matutusta sila. I-secure nyo na lang yung mga bakod nyo, tapos ito open.
Opo, sige po.
Tapos dapat may fire ex- again, may fire extinguisher.
Opo.
Ano po ito nakalak?
Ah, storage po.
Storage po.
Pwede mo makita.
Oo, mga personal na gamit po namin.
Oh, sure.
Oo.
Grabe ito. Oh, man. Dapat po double deck.
Yung sa double deck, originally po ganun po talaga yung setup namin. Eh, karamihan po talaga ng mga applicants, mas preferred po nila yung sa floor kasi yung ventilation daw po if double deck.
No. No. Kaya nyo tinanggal ang double deck kasi pag double deck, konti lang ma-accommodate.
Medyo mainit po kasi, sir.
Pag ito magsisiksikan, eh mas mainit, ma'am, kung dikit-dikit sila. Kasi sa pag double deck, ma'am, magkakaroon din ng tinatawag na privacy.
Opo.
At least space na ito, akin to, itong kamang ito, yung sa taas, akin to. Kapag hindi sila sa double deck, wala nang privacy. Pwede na yung isang paanong isang nakahiga, nailagay na sa mukha ng isang kasamahan niya, yung kamay niya, nasundot ng ilong ng katabi niya.
Sige po.
Alam mo yung mga gano'n.
Opo.
O aircon, may aircon, hindi naman umaandar. Tapos tinan mo yung isang aircon doon, wala. O dekorasyon ng aircon.
Hindi.
Ano naman po nito?
Ah, pag, ah, pagkain po.
Okay. Isda.
Ulit po.
Good yan. Bawal magpalamig ng tubig, maglagay ng pagkain na hindi alam ng staff.
Opo.
So, ibig sabihin, hindi sila pwede uminom ng malamig na tubig.
Meron naman pong tubig doon sa, kaya lang po doon sa,
Saan? Water dispenser. Wala naman laman. Sa dami-dami nila, sir, kung akong tatanungin, tatlong water dispenser. Ano, merong mainit at may malamig. O, wala. Mo.
Okay. Don't open this door. Why not?
Eh, mga storage, ginawa na lang po namin storage kasi.
I-open natin. Don't open. Di open.
Storage po. Gamit po namin.
You see, sir? Fire hazard to.
Sige po, papaayos po.
Get rid of these boxes. Karton to, madaling spark to.
Sige po.
Ano man ito?
Pa- parang ka, pwede pong kainan po.
Tulugan to. Okay.
Kainan po yan pagka meron silang kwento, sestahan po nila.
Kaya nga, tingnan niyo po ito.
Pinapa-convert po namin ito sa... Hmm.
Kainan na, tulugan pa. Anong almusal niyo kanina?
Pandesal lang.
Pandesal lang. Kagabi, anong pagkain niyo?
Magulam po kami ng isda, sir.
Anong klaseng isda?
Maya-maya po.
Ilang piraso?
Tag-isa po.
Isang maya-maya.
Kalahati ganun po. Ulo ganun.
Ha?
Isang ulo ganun lang.
Ah, kalahat, ulo lang. Na maya-maya. Ay, nako. Naawa ko sa kanya. Ito lang pong abilin ko. I-correct niyo po. Yan o, mismo D M W sabi may violation kayo.
Apo. Apo.
Ako po mismo nakita ko, meron ang dami yung violation. So, ma'am, take note and then gusto ko in a couple of weeks, maximum siguro one month, maayos na yung mga double deck.
Apo.
Babalikan ko kayo, sir. Promise.
Sige po.
Kung ganito sila, I think yung ibang agency ganito rin. Saan si nyo? Isang C R lang po ito.
Opo.
Ilan human tao rito? Ilan yung client?
Ano po, anim lang po kami.
Anim lang.
Anim.
Sa ngayon, anim.
Opo, naka-flight na po yung ano.
At any given time, kuminsan, yung pinaka-peak nyo ilan?
Hindi man po na ano, pito lang, pinakawalo, ganyan po.
Mag- mag-isa mo na lang.
Opo.
Ngayon.
Kung mag, kung mag-isa ka, bakit marami sapatos?
Ay, hindi po, nandun po yung tatlo sa taas. Dalawa.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, o nine,
Kasi kontra ano po, akin po, ito mula po dito sa taas. Kasi po nagtatrabaho po ako.
ten, eleven. Ibig sabihin, lahat ito sapatos mo.
Hindi po, yung mga nagalis po kasi iniwanan lang yung mga sapatos na tulad po nito, mga sira na. Saka po nitong isa.
Okay. Pwede makita sa taas.
Okay po, sige po. Pasok po. Sabihin niyo, pito lang tayo lagi ako ganyan. Tayo, bilisan niyo, ang tawag ka. Sarap, pito lang po.
Ano yan? Butas-butas yung bubong. Ano pag umulan? Oh, oh. Ilan sila rito?
Walo po, walo.
Wow.
Masikip, mainit.
Opo.
Walo sila rito.
Kasi man po, alas dating man po silang tao dito. Parang ganun.
Hindi, walang alis dating, wala. Yung ibig sabihin, sa isang gabi matutulog dito walo.
Opo.
Walang ventilation. Ma'am, wag to.
Okay po, papapalitan ko po.
Wag to. Maglagay ka ng ceiling fan at hindi ka pwede maglagay ng walo rito.
Ang nireport na nila sa ating opisina ay fifteen forty-five. Hindi po kasama itong another door.
So, hindi to nireport sa D M W bilang accommodation ng mga madideploy. Undeclared.
Ito po kasi dati, bakante po to.
Hindi, sabihin natin, bago lang, et cetera.
Lumipat po sila dito. Opo.
Ma'am, hindi pwedeng walo rito. Period.
Okay po.
Ha? Da- dalawa. O, kita mo? Dalawa rito, dalawa rito, dalawa rito, two, four, six, dalawa, apat, anak. Diba, sir? Hello. Hello po. Ano pong ulam natin? So, ito yung ulam nyo, noodles.
Hindi po ito palagi, sir. Ngayon lang po. Palagi. Ngayon lang po.
Wala kayong mesa.
Wala, Wala po.
Dito rin po kayo natutulog. Ah, ilan po kayo natutulog dito?
Walo pa kami dito.
Walo?
Walo po.
Ilan dito? Lima. So, walo plus lima, thirteen. Ito na naman. Dapat bawal to eh. Ilan kayo natutulog dito?
Ano po, anim.
Is mga twenty kayo.
Yes po, yes po, sir.
twenty. twenty, pinagkasya mo rito. Ma'am, huwag kang tumulong kay mata. Hindi ka na konsensya. Pito rito. Jesus Lord, have mercy. Paano ang pagkasya ng pito rito? Grabe. D M W, kasuhan nyo itong ano, may-ari nito, sanction nyo, multahan nyo ng malaking pera. Grabe, ginawang kawawa, kinakawawa yung mga kliyente nila. Pito doon, na para sa akin, dalawang tao lang dapat. Na parang ang trato nyo, daig pang preso. Ma'am, pasaran nyo ito. Parang ano to, tangkal ng baboy. Sorry ah. Hindi to accommodation para sa mga O F Ws natin.
Samantalang, sa ating mga kababayan, kung sakaling kayo ay nakakaranas ng ganitong hindi makataong pagtrato habang kayo ay nanunuluyan sa mga accommodation na pinatatakbo ng inyong mga agency, ay agad nating itong i-report sa mga kinauukulan para sa agarang aksyon. Dahil kung hindi kayo magsasalita, ay patuloy lamang aabuso ang mga manpower recruitment agency ito na bukod nga sa pinagkakakitaan na kayo, ay nilalawag pa ang inyong mga karapatang pantao. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.